Harvest muna tayo ng mangosteen guys. Yan. Mangosteen. Tapos may mga rambutan doon sa kabila. Dami. Ayun. <laughs> Kuha tayo. Ah, ang ating harvest kainin natin.
Tara na ba?
Mangosteen, very good quality sa Davao City. Daming prutas dito guys. Mo pati may rambutan. Magsawa lang ka talaga dito. Grabe. Pag masipag ka magtanim talaga, maani ka talaga ng ano. Pagdating ng panahon, grabe rambutan. Oh. Parang parang walang pumapansin. Ito. Yun oh. Dami pa oh. Grabe. Hmm. Rambutan. Hmm, dami pa bunga. Grabe. Magsawa ka talaga dito sa prutas. Eh, may mga ano pa. Durian. Han. Rambutan. Na masasarap na rambutan. Mangustin, may mangga pa. Grabe. Yun. Ah. <laughs> Hmm.
Makaabot pa ni sa mahalit. Hinog na kayo.
Yun guys.